Yeah, pwedeng hindi na paharapin. At kung pwedeng naandyan sila, pero kung ang sasabihin nila, nasabi na nila, what for?
Correct.
Parang ano lang yun, redundant na.
Si Senator Erwin Tulfo, yung Vice Chairman ng Blue Ribbon Committee, nirequest na po ba niya na i-issuehan ng subpoena duces tecum yung ledger na mag-asawang Discaya?
We intend to issue subpoena duces tecum kina Mr. and Mrs. Discaya para malinaw yung kanyang tinestify na may mga 17 congressmen na nakatanggap ng mga kickback. Importante yon kasi matatahi talaga at mapapalakas yung ebidensya doon sa kanyang tinestify.
Walang bawian.
So dapat ma-invite po uli mag-asawang Discaya.
Yes, nandiyan naman si Curly eh. Iimbitahin din namin si Mrs. Discaya at kung ano yung kanilang mai-contribute pa, no, patungo doon sa kanilang nauna ng sinabi na may mga congressmen na involved.
Yun.
No?
So sir, itong investigation sa flood control anomaly, sa tingin niyo magtatagal pa o ilang hearing na lang po ito?
Well, I think pwede nang i-wrap up, ano, at least yung flood control projects, yung ghost at saka substandard. Then we can segue to other. The last time we met with the SP and I think Senator Kiko and Senator Bam, meron kami kausap who offered, mga ano to, mga civilian na who offered to help us scrutinize yung budget. Ano. Meron sila mga resource persons na nag-offer ng assistance. So we welcome and marami kaming na-discuss doon. Number one, aalisin talaga namin yung unprogrammed fund.
Unprogrammed.
No? Ang program appropriations, matitira lang yung sa foreign assisted.
For assisted.
Ano? Of course, yung sa special purpose, yung contingent, yung mga quick reaction fund, hindi naman pwedeng alisin yon kasi paano kung mayroong calamity. Second, yung full transparency. No? Na-discuss na namin ito and we agreed, no, with the Senate President, Senator Gatchalian, na hanggang sa BICAM, fully transparent.
Yan, i-public nyo na yan.
Hindi pa lang niya raw na figure out how to go about it. But ang initial step is hindi na po pwedeng merong alien na papasok do sa disagreeing provisions. We will limit, for easier monitoring pati, no? We'll just limit ourselves to putting up a matrix o kaya I just juxtapose lang yung House version against the Senate version, and we will confine or limit ourselves to synchronize, no, to reconcile the disagreeing provisions. Hindi na po pwede yung wala naman sa House version, wala naman sa Senate version, papasukan natin ng kung anong version. No, wala na yon. Kasi that's the real intent or purpose of the bicameral conference, especially sa budget. Reconcile the disagreeing provisions.
So at least along that line, nagkakasundo kami and that's a good step para talaga maging transparent yung pagpasa natin ng budget all the way to the BICAM, all the way to the enrolled bill.
Sir, parang na-miss niyo yung mga budget hearing. So, pagdating sa plenary, doon ba kayo babawi?
Yeah. Yeah, kasi na-immobilize nga ako. I was decommissioned ako for 2 weeks because of my corneal surgery, no?
Nagkasakit. Okay.
Kaya, ano, but sabi ko nga sa mga staff, bawi na lang ako sa plenary.
Surgery.
So we're preparing for the plenary debates and I hope I can still contribute my worth, ano, do sa pagpasa ng budget.
Sir, balikan ko lang yung sa hearing. Invited na po ba sa next hearing si former Congressman Zaldy Co and former House Speaker Martin Romualdez?
Yes. Although yung kay former speaker, although we will invite him through Speaker Bojie Dy, ano, wala naman talagang direct na pag-implicate sa kanya except yung statement ni Guteza. But we'll give him the opportunity to respond.
Yan, tingnan natin.
But
Tingnan natin kung a-attend si dating House Speaker Martin Romualdez dito pag pinatawag ng Senado.
again, observing in the observance of interparliamentary courtesy, ko-course namin invitation sa kanya through the speaker. Yung kay Congressman, ex-Congressman Zaldy Co will send the invitation doon sa kanyang established na residence.
Kaya lang, sir, yung Office of the Ombudsman, mukhang dun sa last known residence, parang they refuse to accept yung pinadala ng Ombudsman.
Well, it's up to them, no? Kasi kung hindi ma-heed yung invitation, ang susunod subpoena. At kung hindi pa rin siya sisipot, based on the subpoena, then somebody may move for the issuance of a contempt citation and eventually a warrant of arrest.
At yung warrant of arrest, sir, yun, pwedeng hingin ang tulong ng Interpol para arestuhin kung saang bansa siya nandun?
Probably, kasi valid naman yung warrant of arrest, yung i-issue ng Senate. So that is as valid as any warrant of
Yung para kagaya kila Zaldy Co, ay kila, yun yan, Alice Guo, tapos kay Teves.
arrest issued by the court.
Mga ganun.
I don't know. I'm not sure. But we will try.
Sana mahuli agad.
No?
Sir, may info daw kung sisipot si former Speaker Romualdez sa hearing ng Senate. May advance info kayo, sir?
Wala. Iniintay ko yung feedback niya kay or feedback ni Speaker Dy at saka dating Speaker Romualdez din kay SP Sotto. Kasi nakipag coordinate lang ako sa office ni Senate President or kay Senate President himself. Sabi niya mukhang magkakausap yata sila this week. So sabi ko, pakitanong mo lang sa kanya kung gusto niya magkaroon ng opportunity because this happened before.
Yung ako yung chairman ng public order, na-mention yung pangalan ni Congressman na Veloso, di ba? And they requested me to be given the opportunity to make their manifestation, and I gave them that opportunity.
Oo. Mas magandang ganun, willingly.
So if you remember, yung mga naandito nung previous Congress na yon, di ba pinagsalita namin si Congressman Veloso, si Ching Veloso. So pwede niyang gawin yon, ano? At kung gusto niya sagutin yung mga allegation, in fact, no, we're thinking of sending subpoena duces tecum do sa contractor na naggagawa ng renovation noong bahay sa
Sa bahay.
Mhm.
42 McKinley Road, ano?
Mhm.
At saka yung security agency na naggugwardiya ron.
Mm.
So kung meron silang logbook, ipapadala namin yung logbook dito to find out if indeed between the period December 2024 hanggang August 2025, I believe yun yung period na sinasabi ni Guteza na nagde-deliver sila ng pera doon sa 42 McKinley Road.
Guteza. Mhm.
At kung meron sa logbook na may mga pumasok talaga mga sasakyan, mga vans or convoy of vehicles, then that's a strong supporting document to buttress yung testimony ni Guteza, even without Guteza coming back to testify, I think. Because remember, yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable o forged yung notaryo, that's invalid as far as yung kanyang sinumpang salaysay kung gagamitin ito sa other sa prosecution. But as far as the Blue Ribbon, yung kanyang sinumpang salaysay as read doon sa kanyang sinumpang salaysay na written, valid yun because he was administered his oath and ang presumption is totoo lahat yung sinabi niya sa Blue Ribbon hearing noong September 25.
So sir, hindi applicable kay former Speaker Romualdez yung pwedeng gawin kay Zaldy Co na kapag hindi humarap, i-issuehan ng subpoena, kapag hindi pa rin humarap, ay pwede i-contempt.
Ano siya, congressman siya eh.
Congressman siya.
So hanggang invitation lang ang pwedeng gawin ng Senate.
Yes, through the speaker.
Congressman pa si Romualdez, si Zaldy Co hindi na. So pwede na kay Zaldy Co gawin 'yon.
Sabi ko nga, interparliamentary courtesy. And by the way, I'd like to clarify, yung interparliamentary courtesy, ito'y binibigay do sa institution, hindi sa tao. No? Kaya nga interparliamentary courtesy kasi kortesiya ng Senado sa lower house and vice versa.
Anyway, okay. Sino Amor?
Marlon? RG? Ako si Camille. Unahin natin, Amar.
Opo. Sir, balikan ko lang po kay Guteza, are you bothered by his disappearance? And ano po yung current efforts right now to locate him?
Well, obviously, sincere yung efforts to locate him, ano? Kasi he has to clarify eh. Yung kung meron siyang maidadagdag, idagdag niya, no? So, importante yung kanyang presence kung meron siya maidadagdag pa sa kanyang nauna ng pinahayag. No? At saka concerned din kasi hindi na natin alam kung ano nangyari sa kanya. No? May mga claim na nasa marine compound, hindi naman pala. May mga... At saka parang gusto ko rin malaman sa kanya, sino ba talaga yung naggawa ng affidavit mo? Kasi nakita ko yung interview ni dating Congressman Mike Defensor, katulong sila eh. Sinasabi niya na they helped Guteza draft his affidavit. So kailangan maklarify din yon. Hindi ba ang sariling gawa ni
So ayun nga mga boss, sa video na ito, eh talagang dapat at sana umattend si Martin Romualdez sa imbitasyon at mag-explain siya talaga kung ano nga ba ang totoo sa sinasabi ni Guteza. Kasi siya ang tinuturong binibigyan ng binababaan ng mga milyones eh. So comment down below mga boss kung ano masasabi niyo dito. I-share nyo na yan. Maraming salamat.